Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kung makakapagsalita lamang ang mga pera ng bayan na ninakaw ng mga tiwaling official ng gobyerno, mga korap na politiko, at mga walang konsensyang mga contractors at iba pa, ano kaya ang masasabi nila?
Ako nga pala, ang pera ng bayan. Yung dapat sana'y para sa inyo, para sa anak ninyo, para sa health center ninyo, para sa kalsadang hindi lubak, para sa ospital na may kumpletong gamit, para sa paaralang hindi tumutulo ang bubong. Pero heto ako, nakatago sa isang kahon, nakaipit sa envelope, o minsan nasa isang malinis na bank account sa ibang bansa na hindi ko naman kilala. Kung alam nyo lang ang dami kong gustong sabihin, kung alam nyo lang kung saan talaga ako dapat napunta. Dapat kasi kasama ninyo ako sa jeep, sa bus, o sa tricycle, tulong sa pamasahe, sa mas maayos na public transport. Dapat sana nasa presyuhan ng bigas, gulay, karne. Binabaan ko sana ang presyo para hindi halos maiyak ang nanay na may dalang dalawang anak habang tinitingnan kung kaya ba ng 200 pesos ang isang araw. Dapat nasa sahod ng guro, nurse, firefighter. Yung mga taong hanggang ngayon, pagod pero hindi marunong sumuko. Pero ako? Hindi nila ako makita kasi may iba nang nagbulsa sa akin. Dapat nasa classroom ako, nagiging libro, projector, laptop o bagong silya. Para wala nang batang nag-aaral sa sahig, ang dami kong pangarap para sa kanila. Pero nasaan ako ngayon? Madalas, nasa isang opisina na aircon kahit malamig na sa labas, kasama ang mga papel na may pirma ng kung sino-sino, pirma na parang nagiging magic wand. Poof! Hindi na ako para sa inyo. Kung kaya ko lang sumigaw noon, sasabi ko sana, "Hoy, para sa bayan ako, hindi para sa bulsa ninyo." Pero walang nakakarinig kasi ang dami kong beses na tinakpan, tinupi, tinago, nilock sa drawer, nilagay sa brown envelope, pinalusot sa proyekto na hindi naman natapos. Minsan ginagawa pa nila akong dahilan. Wala tayong budget. Hindi kaya ng pondo. Next year na lang. Pero ang totoo, kaya naman. Andito naman ako. Hindi lang nila ako hinayaang makarating sa mga dapat kong tulungan. Kung narinig nyo ang mga pinanggalingan ko, nakikita ko ang mga batang naliligo sa baha sa tapat ng bahay nila dahil hindi matapos-tapos ang drainage project na ako ang dapat gumastos.
Pero wala, kasi nawalang parang bula yung budget na para doon. Naririnig ko ang buntong hininga ng lolo't lola sa ospital na walang gamot, wala ring doktor, yung mga gamot na dapat binili gamit ako, hindi dumating, yung oxygen tank, wala, yung x-ray machine, sira pero walang pondo para ayusin. Pero alam ko naman, may pondo. Ako nga ang pondo eh. Hindi lang ako nakalabas. Nakikita ko ang gurong ilang taon nang nagpapakalyo ang kamay sa paggawa ng visual aids, bumibili gamit ang sarili nilang pera. Dapat kasama nila ako doon. Dapat sila ang prioridad ko. Nakikita ko ang commuter na 3 oras sa traffic dahil hindi maayos ang kalsada, hindi maayos ang transport system. E nasa budget ako para ayusin sana ang lahat ng iyan. Pero iba ang pinaglaanan sa akin. Nakikita ko ang magsasakang umiiyak dahil nasira ang palay nila sa bagyo at wala man lang ayuda. Samantalang ako, nakahiga sa mesa ng isang opisyal, natutulog kasama ng iba pang pera ng bayan na hindi makalabas. Kung makakapagreklamo ako, sasabihin ko, ano ba, para akong OFW, ang layo-layo ng nararating ko, pero hindi ko napapagaan ang buhay ng mga dapat kong pagaanan. Totoo, nakarating ako sa ibang bansa, pero hindi bilang pambili ng pag-unlad, kundi bilang tinago, parang krimen na ayaw ipaalam sa publiko. At mas masakit, ginagamit ako para bumili ng mamahaling bag, mamahaling kotse, mamahaling relo. Samantalang yung nanay na naglalakad pauwi tuwing gabi, wala man lang streetlights, wala man lang bangko para maupuan, wala man lang mapagpahingahan. Pero eto ang hindi nyo alam. Namimiss ko kayo. Oo, kayo, mga taong dapat kong paglingkuran. Namimiss ko yung pakiramdam na nakakatulong ako sa isang estudyante. Yung nagiging bakuna ako para sa bata. Yung nagiging tulay ako para sa mga komunidad. Yung nagiging public park ako na pwedeng paglaruan ng mga bata. Yung nagiging pagkain ako sa relief goods kapag may bagyo. Yung nagiging kalsada ako para mas mapadali ang buhay ng lahat. Masaya ako doon. Doon ako masaya. Doon ako para sa bayan. Hindi ako masaya kapag tinatago ako. Hindi ako masaya kapag kinukupit ako. Hindi ako masaya kapag ginagawa nila akong personal na kayamanan. Kasi hindi ako kanila. Ako ay para sa bayan. Para sa inyo. Kung may hihilingin man ako ngayon, simple lang. Ipaglaban niyo ako. Ipareseta niyo ako sa tamang lugar. Ipaalala niyo sa mga nasa pwesto na hindi sila amo ko, kundi tagapag-alaga lang. Ako ang dapat gumagalaw para sa kapakanan ng lahat, hindi para sa iilan. Sabihin niyo sa kanila, sa mga senador, congressman, opisyal, kontraktor, kung sino man, hoy, hindi yan sa inyo. Ibalik niyo yan sa tao. Kasi totoo ito.
Kapag nasa tamang kamay ako, ang dami kong kayang baguhin. Ang dami kong kayang pagandahin. Ang dami kong kayang pasiglahin. Kaya kong gawing ligtas ang kalsada. Kaya kong gawing mas mura ang bilihin. Kaya kong gawing maayos ang ospital. Kaya kong gawing mas malakas ang edukasyon. Kaya kong gawing progresibo ang bayan. Pero kailangan niyo akong palayain mula sa mga taong ginagamit ako sa mali. At sa huli, kung magsasalita ako ng diretsyo, Pilipino ako, pera ng bayan ako. Hindi ako dapat maging laruan ng kasakiman. Dapat ako maging sandata para umasenso ang bawat Pilipino. Kung makakagalaw lang ako mag-isa, matagal na sana akong lumabas. Matagal na sana akong tumakbo sa mga barangay, sa health centers, sa paaralan, sa mga sakuna. Pero hindi ko kaya mag-isa, kaya kailangan ko kayo. Kayo ang boses ko, kayo ang lakas ko, kayo ang magdadala sa akin pabalik sa tunay kong tahanan, ang serbisyo para sa inyo. At kapag nangyari yon, ay nako, ang ganda ng Pilipinas, ang dami kong kayang ibalik sa inyo, ang dami kong kayang ayusin, ang dami kong kayang gawing mas magaan sa buhay niyo. Hindi pa huli ang lahat. Basta sama-sama, kaya natin. Ako nga pala ang pera ng bayan at gusto ko nang bumalik sa inyo.